Hi mga mahal, ang ating topic ngayon na tinatanong ni Emilio. Ang tanong niya ay, paano ba umangat ang puwitan ng isang babae kapag dinidilaan yung kanyang bulaklak? So, yan ating pag-uusapan for today's video. Bibigyan ko kayo ng isang pwede nyong magawa para mapaangat at mapasunod yung balakang ng isang babae kapag kinakain nyo o dinidilaan nyo ang kanyang bulaklak. So kung interesado ka malaman, please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So paano mo nga ba mapapaangat? Ang unang-una mong pwedeng magawa ay yung hahagurin mo mula sa baba hanggang doon sa, yung alam mo yung uh, nasa may butas sa puwitan, mula doon sa baba na yun, hagurin mo pataas. Siguradong susunod, aangat yan sa unang lapat pa lang ng dila mo. Palaparin mo yung dila mo, tapos ihagod mo hanggang sa taas, tapos higupin mo, sipsipin mo, siguradong aangat yan. Ganun lang kadaling mapaangat yung puwitan ng isang babae kapag ka dinidilaan mo siya. Tapos, syempre, pwede mong gawin para umangat talaga siya, ay di syempre, lalagyan mo ng unan sa ilalim ng kanyang puwetan. So, yun yung magagawa mo para nakaangat na siya talaga kahit hindi mo pa dinidilaan. Tapos, kapag ka dinidilaan mo na, yun nga yung sinasabi ko na mula sa baba pataas yung hagod. Lalo na kung bago mo pa lang siya didilaan. Siguradong aangat ang kanyang puwetan pahabol sa pagtaas ng iyong dila. So, sana nasagot ko ng tama ang iyong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.